PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang PTV News Break. Dismayado ang Malacañang sa paglalabas ng iresponsableng balita ng ilang media outlets matapos na muling palabasin ng mga ito na may posibilidad na magdeklara ng martial law si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, ang medyang ito ay misreporting sa naging pahayag ng Pangulo. Una nang sinabi anya ng Pangulong Duterte na ayaw niya ng martial law. At nasabi na rin ito noon na hindi naman napaganda ng martial law ang buhay ng mga Pilipino noon. Ang ganito anyang maling ulat ng media na nagsasabing magdideklara ang Pangulo ng martial law kung gugustuhin niya at na wala namang makakapigil sa Pangulo na magdeklara ng martial law ay nagiging sanhi anya ng panic at kalituhan sa maraming tao. Malinaw naman anya na sinabi ng Pangulong Duterte na magdideklara lamang siya ng martial law kung tuluyan ng masisira ang bansa dahil sa state of rebellion and lawlessness. Samantala, formal nang inilunsad ng Pilipinas ang chairmanship ng bansa sa Association of the Southeast Asian Nations Summit 2017. Hinikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kapwa kasapi ng ASEAN na muling i-commit ng mga ASEAN member states ang kanilang sarili sa mga prinsipyo at hangarin ng asosasyon sang-ayon sa rule of law. Nanawagan din ng Pangulo na paninindigan ang mga nakapaloob sa Treaty of Amity and Cooperation na kinabibilangan ng non-interference o hindi pakikialam at pagpapairal ng rule of law para sa kapayapaan at stability ng rehiyon. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.